Let's be school ready with Teacher Rae. Mga patinig. A, E, I, O, U. Handa na ba mga bata? Tandaan, makinig ng mabuti. Ang alpabetong Filipino ay may 28 titik. 5 ang patinig, 23 naman ang katinig. Narito ang mga patinig sa alpabetong Filipino. Titik A, A. Agila, agila. Abokado, abokado. Abaniko, abaniko. Titik E, E. Eroplano, eroplano. X, X. Elepante, elepante. Titik I, I. Isda, isda. Ibon, ibon. Ilaw, ilaw. Titik O, O. Orasan, orasan. Okra, okra. Oso, oso. Titik U, U. Ulap, ulap. Unggoy, unggoy. Ubas, ubas. A, E, I, O, U. Mga patinig. Magaling! Huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Maraming salamat!